Dito tayo ngayon sa pangalawang layer na falls. Sa una, karugtong ito, unang layer. Pero dito, yung binabagsakan ng tubig, ay diyan daw nagbutas yung mga kumuha dito ng sinasabi treasure. Itong binabagsakan ng tubig dito sa left side, diyan ang binutas malalim papuntang bundok. At i-approach natin mamaya at madulas. At ito ay pangalawang layer na, na ito yung markers niya nga nakaharap doon sa dalawang binabagsakan na tubig. Para siyang helmet or ang ano nito ay isa palatandaan o pinaka-anchor, anchor lock nga sinasabi nga dito sa sapa na ito or falls, at dito sila possible nga mayroon uh, sekreto. Mamaya at eh, akyatin natin ito yung dalawang binabagsakan ng tubig na malakas ay mga butas din yan na malalim. At ginamitan daw ito ng mga parang oxygen pababa.
Malawak na pananaliksik, malawak na paglalakbay, malawak na kaalaman. Welcome, Green Discovery Channel.
Dito, karugtong po ito sa una na falls. Ito ay pangalawang layer na o pangalawang falls. Dito may butas at ito ay binutas ng mga treasure hunter. At dito sila nag-try, siguro wala nakuha, kaya lumipat dito sila sa kabila. Ito ang pinaka-center marker na ang tawag dito ay anchor lock or parang helmet na dito sa isang lugar ay isa itong nakuhaan na dito sa may gilid ng falls. Ngunit ito ang kanyang uh, center uh, markers. Ang tawag dito ay center spot, three hundred sixty degrees mga ka-discover. Ito yung marker. Dito ang daanan pataas at na ito ay may kataasan ng mga fifteen or pataas pa. Itong dalawang butas may tat. Itong binabagsakan ay diyan yung sa gilid, yung binutasan. Nga diyan daw nagbutas yung mga treasure hunter or kumuha ng, ng sinasabing treasure. Itong ating ngayon na-discover, itong mga poles nga binabagsakan ay malalim po ito. May butas po diyan na isa, dalawa, mga tatlo, mga ka-discover. Ayan, kung makikita natin, nasa taas na yung guide. At dito mayroon markers nga Dito ay malumot na. Baka inukit na lang ito ng Pilipino or anuman. So, ang ibig sabihin po dito ay level up the mountain, sa taas, paakyat daw sa bundok. Yung arrow pataas, uh, itong sign. Ibig sabihin doon sa taas ay diyan na sila nagbutas. So susubukan natin at uh, medyo napakadulas itong dadaanan at dapat dito may lubid mga ka-discover. At kung anong makikita natin doon sa taas na yung butas doon ang dapat ma makita. Ito ng mga markers ay baka di natin alam kung Japanese or Filipinos ng mga treasure hunter ang nag-ukit dito sa iba. Tatanggalin natin yung tsinelas at di, di pwede dito mag ano mag uh, suot ng anuman or mga sapatos or tsinelas dahil madulas. Itong pangpang ay mayroong kataasan at walang makakapitan at uh, delikado talaga itong pagkumudyas or madulas yung pako ay abutin ko dito injured or bali-bali buto or sa delikado pa mabagok. Itong dito sa kalagitnaan, mayroon ito pito nga layer, mayroon dito markers. Ang tinuturo yan yung binutasan kung makikita natin. Mayroon itong markers pag abo, pagdating ng seven na step. Mayroon siya dito sa side. Ito na ladderized na ito na pangpang or poles ang pagkagawa. Para siyang mga man-made ito na mga simento na ginawang hagdanan. Dito sa seven step may ron markers. Makikita pointing ito, pointing to the left ang tinuturo doon yung gimbutasan ng mga treasure hunter diyan mga ka-discover. So seven, eight, nine dito sa pinakatuktok o pinakatap, ito na yung pinakataas doon sa itong poles. Diyan yung butas. Kailangan madiscover or makita natin. At dahan-dahanin natin ito baba, ibabain.
Dito sa kalagitnaan ng falls, dito lang ang daanan nga isa itong ladder. At pag madulas dito yung paa, kailangan timbang at walang tsinilas. Pag uh, ito ay magkamali yung pag-apak ay diretso sa baba at uh, may palanas ay sigurado ma-injured. Kailangan may lubid dito na pasukin yun na butas. Sa susunod at uh, natin update at magdadala tayo ng lubid at hindi ko malapitan dahil malaki. Hanggang dito na lang tayo mga ka-discover at hindi natin matawid yung rumaragasa na tubig o bumabagsak dito sa falls, patawid papunta doon sa butas dahil nga napakalakas at matatangay ako, mahuhulog ako dito sa kabila sa pangpang. Kailangan po mayroon lubid. Kaya marami po salamat sa panonood. Sa susunod naman muli na atin madidiscover at matatagpuan sa mahabang paglalakbay.
Video mo.
Green Discovery. Huwag makalimot po mag-subscribe sa ating Mountain Channel sa susunod na atin.
Tao, hindi domingo kada mo.